So yan, kasi wala pa tayong tea box na malaki. Okay, ang gagamitin natin is uh, itong isa. Uh, ito na muna. <laughs> Improvise tayo ng box at saka yung training box natin na binigay ng Nutri. Ayan. So, yan, yan, yan. So, yun yung gagamitin natin para magkasya yung mga, I think, ten or twelve yung mailalagay natin dito lahat-lahat. Tara na. Okay, I think sakto na yung ganyang kalaking butas para makahinga sila. And uh, yan. Let's go. Kumuha na tayo ng mga pangahagis natin. So, ayan. Ito ang isa sa ihahagis natin. Ayan. <laughs> Nakawala ka agad din, no? Okay, ayan. Magkapatid to. Okay. Yung magkapatid na ganito. Ah, kasama yan. So, ayan. Ito na yung dalawa na magkapatid. Okay. Mm-hmm. Tapos ito. Etong umuwi sa atin. Actually, galing ano to? Galing Tacloban to. Ay, galing Calbayog to. Na binigay sa atin. Ayan, umuwi na sa atin. So, isasama natin to. Tingnan natin. Okay. Ito, kasama din to. <sighs> Ayan, yung uh, naka MacArthur ring sa atin. Ayan. Sama din natin to, small hen natin.
Ah. Tapos itong binigay sa atin ni Gistrel. Ayan, susubukan din natin. Uh, nauwi na siya pero titingnan natin kung pag tinos natin is kung sa atin ba uuwi. Kasi pwede ko naman hingin kay Gistrel if ever hindi umuwi sa atin. Pati ito. Okay, anim. Pito. Ayan. Mga inakay ito. Walo. Okay, ito yung nakauwi sa atin. Okay, pagkakinabukasan. Ito, yung dagit natin. Ayan. Isama din natin to. Okay, ito. Ito yung dalawang dagit natin. Okay, ito yung dalawang dagit natin kasama yung puti. Isasama din natin. Ayan. Kasi nauwi na din sa atin to. Ito, tingnan natin. At saka to, ito yung uh, mabilis. Sayang lang walang ring pero napakabilis na itong lumipad. Isasala na, uh, isasama natin to. So, sampu sila lahat. Tara na. Hagis na natin sila. So, eto na. Eto na yung mga itotoss natin. Okay, tara na. Let's go. Punta na tayo doon.
Wow. Wow. Wow.
So, ayan mga kalawa, ay, mga kalapatids, okay. Uh, second toss natin. Almost same lang to ng ano. Almost same lang to. Same lang to ng ano, nung Daang Hari. Uh, parang ten kilometers lang to away. Dito ko lang pinili kasi medyo malawak nga and makikita natin. Uh, sampu yung iaano natin ngayon. Okay, parang training na din to kasi sabi ko nga, di ba? Gusto kong parang gusto kong mawala na yung ibang uh, yung mga, alam mo yun, sa maliit na parang ang lapit na distance na hindi makakauwi. So, yun. Uh, kung hindi nila kayang umuwi ng ganun, para <laughs> alam mo yun, bawas patuka na lang din sa atin. So, makikita natin yun sa training ng mga ganito, okay? So, palayo ng palayo, palayo ng palayo yung uh, gagawin natin. So, ngayon, sampu kasi dati anim lang eh. So, lima nakauwi nung araw na yun pagka kinabukasan, uh, yung isa pa, yung inakay, yung dagit natin. So, ngayon, uh, sampu to. Let's go! Okay? Sabay-sabay nating papakawalan. Okay.
Hmm. Okay, ready na to. Tapos to. Hmm. Let's go! Good! Oh yeah! Tingnan natin. Kung magsama-sama sila. Sana magsama-sama sila. Ayun, tumataas sila. Ayan. Ah, sige, ikaw na.
Makita.
Yun lang kasi may araw. Pero ayun, anyway.
Hindi, gin, gin, habubuan, ayos.
Ah.
Oh.
Oo, nakaano two thousand pala yan.
Hmm.
Ayan. Ayan, nagsama-sama sila. Magandang sinyalis yan. And sana i-lead sila nung talagang ano natin. Ito yung maganda sa mga ganitong training kasi natututo silang talagang tumaas yung lipad nila. Kasi pag dun lang sa atin, pag pinaronda lang nga, pag dun lang sa atin, pag pinaparonda lang natin, parang alam mo yun, hindi sila masyadong tumataas. Anyway, ayan. Ayos kasi tumataas talaga sila. Sampo, and abangan natin mamaya kung makakauwi ang sampung yan. Okay, so I think better na mauna na tayo doon para maabangan natin. Na, uh, punta na tayo sa bahay. So ayan, meron ng mga kalapati sa taas. Naunahan tayo. Pero parang hindi sila sampo. Parang nakita ko is parang nasa anim lang. Ayan o. Tingnan natin kung ilan mga ba talaga ang nandyan. Yan o. Ah, di man, ano, yabe. Tingnan natin. Okay, nandun pala yung iba dun sa bubong ng kapitbahay. And try natin pakainin para makita natin. Tara, samahan niyo ako. Lahat-lahat ng ano, ng tinos natin. Ito talaga yung laging bumababa kaagad. Itong galing Calbayog na binigay nung ano, ni Joen ata or yung pinsan niya. Ayan, yung mga De Guzman cousins. <laughs> Yan talaga yung mabilis ano. So nag-stop muna ako mag-breed. Uh, pinapatapos ko lang yung uh, nililimliman kasi laging nabubugok. Ayan. So mag-stop muna ako kasi um, nalaman ko na talagang maganda talaga yung preparation muna ng mga breeder natin before tayo mag-breed. Kasi nakita ko yung mga katawan nun hindi masyadong magaganda. So yan yung iba. Ini-stop ko muna sila. I-stock bird muna natin sila, okay? Uh, gagawa tayo ng uh, isang kulungan pa, okay? So madami-dami, madami-dami pa tayong preparation talaga.
Na gagawin. Pero it's better na nagsisimula na paunti-unti rather than, alam mo yun, idea lang. Kaya, yan. Antayin natin yung ibang bumaba bago tayo magpakain para masanay talaga sila sa ano. Masanay sila sila sa loob talaga kumakain. Ayan na, nagbabaan na. Ayan. Apat, lima, anim. Anim pa lang nakikita ko. Okay, abangan natin sila. So yan, uh, nandito na lahat. Okay, binilang ko. Kumpletong sampu yung mga umuwi sa atin. Well, talagang mahihirapan akong ano ah, ma- ma-determine kung sino ang uuwi. Pero well, although malapit pa lang yon. Okay, abangan nyo sa mga susunod kasi aabot na tayo ng twenty kilometers, thirty, fifty, hanggang umabot tayo sa, alam mo yun, one hundred kilometers. Gagawin natin yon. So, see you again next time and uh, ito na yung mga shoutout para sa inyo. Let's go! Okay mga ka-G, okay, sa le- latest video mga kalapatids, sa latest video tayo natin. Pero pag kayo yung nanonood, huwag kayo mag-skip ng ads kasi yan yung ano natin.
Let's go back to the vlog.
Uh, tulong nyo sa akin. Okay, um, thirteen hours ago, uh, malapit na talunin ni Ryan D C Mandaragit, sabi ni Jerome Aviles. Okay, um, sabi ko, di naman ako nakikipag-compete.
Oh no!
<laughs> Katulad Dix, nanalo na siya, sabi ko. Okay, uh, well, it's um, Jerome Av- Aviles or Aviles. Well, opinion mo yun and uh, narespeto ko yun. Sa akin naman, uh, dumami yung subscriber nila, dumami yung views niya, nila. Ano naman sa akin yun, hindi naman hindi naman ako magkakapera sa <laughs> sa, sa ginagawa nila or sa mga nangyayari sa kanila. Importante kung ano yung ginagawa ko sa buhay ko. Yun lang. Uh, sana matutunan mo din na mag-focus lang sa sarili mo, hindi sa ibang tao. <laughs> Okay, and uh, susunod, uh, Kiani Rempes. Kian or Kiani? Um, Pingi Gagamba Idol. <laughs> Spider Fight please. Okay, Riley Esports. Okay. Uh, hindi hindi ko gagawin ang spider fight dito sa channel ko kasi natuto na ako. Yung mga naging spider fight, gagawa ako ng video about dyan in a positive way. Kung gusto niyo makita ng spider fight sa Gagamba P H sa Facebook dun. Uh, gagawa tayo ng mga ano, ng mga spider fight dun. Okay, dito sa YouTube hindi tayo pwedeng gumawa nun. Okay, sorry. <laughs> Busog eh, no? Last, yun yung first three. And last three naman tayo. Or ang pinaka-latest, yun yung pinaka-una eh. Okay, ito.
Ito yung first three. Hindi, last three pala. Grabe ang dami ng gagamba, sir. Anong tawag dun sa parang may bat butterfly sa likod? Meron kasi ako dalawa. Penge gagamba, idol. Kian Rempes, C N Vlogs, and Giselle Lopez. And uh, maraming salamat sa panonood and shoutout sa inyo lahat. Let's go! Happy keeping, happy hunting, and uh, ingat lagi. Babush! Bye-bye!